Guys, ito yung ibon na nakita natin kanina habang ako'y naka-duty. Ngayon guys, hindi ko alam kung makakalipad ba ito. Papakawalan po natin ito doon sa maraming kakahuyan. Kasi kung doon ko pakawalan sa aking pinagdutihan, eh baka masagasaan ito ng mga sasakyan. Kasi guys, bago po natin siya pakawalan, check muna natin yung pakpak niya kung may diferensya. Okay naman guys, wala namang sugat sa kabila. Okay naman din. Ayan guys, so siya, nanunuka pa. Tinutuka niya ako. Ayan guys, tinutuka niya yung kamay ko. Aray. Ngayon guys, tara guys, samahan niyo ako na pakawalan tong ibon na to na nakita natin kanina. Dadalhin natin siya sa sa maraming kakahuyan. Papakita ko sa inyo kung saan ko siya man nakikita kanina, yung ibon. Dito guys, oh. Yan. Diyan po siya sa may sulok guys. Diyan ko po siya nakita kanina guys. Diyan oh. Diyan ko siya nakita. Yan guys, malapit po ito sa daanan, highway. Ano. Kaya mahirap dito pakawalan, kaya dadalhin natin siya sa may mga kakahuyan. Yan guys, tatawid tayo dyan. Tatawid tayo dyan mamaya.
Guys, dito tayo guys. Ito, maraming kahoy dito guys. Maganda dito, dito natin siya bibitawan. Guys, ito na po. Bibitawan na natin siya. Marami pong kahoy rito oh. Guys, ito natin siya bibitawan. Ayan oh. Guys. Ayan, tinutuka niya ako guys oh. See you. Bye bye. Kaya dito natin siya bibitawan guys. Kasi kung doon natin bibitawan sa may maraming mga sasakyan, baka masagasaan siya. Malapit sa pinagdutihan ko. Kaya dinala ko siya sa maraming kakahuyan. Kaya dito guys, baga hindi pa siya makalipad, ay kung tatakbo man siya, ay papunta siya sa may maraming kakahuyan. So guys oh. See you. Bye bye. Guys, ano? Nasaan na siya? Tumakbo na yata. Guys. Kaya pala siya guys oh. Guys. Ano siya guys? Ito. Guys, bibitawan na natin dito. Ayan guys, ayan guys, lumipad na siya. Madilim na. Kaya ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. So ayun guys, nakauwi na tayo. Napakawalan na natin yung ibon. Hindi ko na binidyo yung pagtawid ko guys. Maraming sasakyan kasi, baka tayo masagasaan. Kaya hanggang dito na lang guys.